Ang pinakamapanganib na lalaki ay hindi yung may baril, hindi yung marunong lumaban, kundi yung tahimik, disiplinado, at hindi mo kayang kontrolin. Imagine may pumasok sa kwarto, tahimik lang, hindi nagyayabang, hindi nangaasar, pero lahat ng tao instinctively napatingin sa kanya. Hindi dahil gwapo siya o matangkad, kundi dahil meron siyang aura na nagsasabing, "Subukan mong apakan ako at pagsisisihan mo." Yan ang lalaking mapanganib sa mata ng Stoic philosophy. Sa panahon ngayon, parang tinanggal sa maraming lalaki ang karapatang maging matatag at may presensya. Lumaki tayong tinuturuan na dapat lagi tayong mabait, accommodating at agreeable. At walang masama sa kabaitan kung ito ay may kasamang backbone. Pero ang problema, karamihan ng kabaitan ng lalaki ngayon ay nakabase sa takot. Takot na magalit ang iba, takot na hindi magustuhan, takot na mawalan ng approval. At kapag nangyari ito, nawawala ang natural masculine edge na nagbibigay ng respeto at tiwala ng mga tao sa paligid mo. Sa Stoic philosophy, malinaw ang prinsipyo. Better to be a warrior in a garden than a gardener in a war. Mas mabuting lalaki ka na may kakayahang lumaban pero pinipili ang kapayapaan kaysa lalaking mabait lang dahil wala kang kakayahan magdepensa sa sarili. Pero ito ang totoo, kapag harmless ka, hindi ka makakaprotekta. Hindi mo mapoprotektahan ang sarili mo, ang pamilya mo, at lalo na ang prinsipyo mo. Kaya maraming lalaki ngayon, nauubos sa trabaho, nasasaktan sa relasyon, at napapabayaan ang sarili kasi nawalan sila ng mapanganib na presence. Ilagay natin sa totoong buhay. Imagine itong tatlong senaryo. Example number one, sa trabaho. May meeting kayo. May kasamahan kang mali ang plano pero siya yung malakas magsalita at may kumpiyansa. Ikaw, alam mong mali yung direksyon niya pero nanahimik ka kasi ayaw mong magmukhang kontrabida. Resulta, naging mali ang desisyon ng buong team. Nalugi ang proyekto. At ikaw, wala kang sinabi kaya wala ring respeto sa boses mo. Example number two, sa relasyon. May girlfriend ka na palaging binabalewala ang oras mo. Madalas late, minsan hindi sumasagot ng text. Pero dahil ayaw mong magmukhang controlling, tinitiis mo lang. Resulta, nawawala ang excitement niya sa'yo. Nakikita ka niyang weak at predictable. At pagdating ng breakup, siya pa ang mas confident na iwan ka. Example number three, sa barkada o lipunan. May taong binabastos ka sa harap ng iba. Biro kuno pero halatang insulto. Tumawa ka lang para hindi maging awkward. Resulta, lalo kang minamaliit. Nawala ang tingin ng ibang tao na kaya mong ipaglaban ang sarili mo. Pansin mo ba ang pattern? Kapag wala kang presensya na nagsasabing may limitasyon ka, madaling abusuhin ang oras mo, respeto mo at tiwala mo. Sa psychology, tinatawag ito na low threat value. Ibig sabihin, hindi ka nakikitang pwedeng maging hadlang sa plano ng iba.
Kaya nilang gamitin ka, lokohin ka, at itulak ka sa kahit anong direksyon na gusto nila. At dito pumapasok ang konsepto ng Stoicism, hindi para maging agresibo or bully, kundi para bumalik yung kontrol sa sarili mong buhay. Ngayon, pag-usapan natin ang unang dalawang ugali na kapag meron ka, magsisimula kang magkaroon ng dangerous edge na hinahangaan at kinatatakutan sa tamang paraan. Ugali number one, hindi natitinag sa opinion ng iba. Karamihan ng tao ay alipin ng approval. Nagsusuot sila ng kung anong uso kahit hindi bagay, para lang mapansin. Sumasang-ayon sila kahit hindi nila gusto, para lang walang away. Nagpo-post sila online hindi dahil gusto nila, kundi dahil gusto nilang magmukhang masaya sa mata ng iba. Pero ang lalaking may dangerous presence, wala siyang pakialam sa opinion na hindi aligned sa prinsipyo niya. Halimbawa, kung ayaw mo sa bisyo, kahit lahat ng tropa mo nagyoyosi o umiinom, hindi ka matitinag. Hindi mo kailangang magsermon. Sapat na yung presensya mong hindi nagbabago kahit may pressure. Ayon kay Epictetus, isang Stoic philosopher, "If you wish to improve, be content to be thought foolish and stupid." Kung gusto mong umunlad, matutong mabuhay kahit isipin ng iba na tanga o boring ka. Ang ibig sabihin, hindi lahat ng opinyon ay dapat bigyan ng halaga. Lalo na kung galing ito sa taong wala namang direksyon sa buhay. Paano ito nagiging mapanganib? Kapag hindi ka natitinag, nawawala ang kakayahan ng ibang tao na kontrolin ka gamit ang social pressure. Para sa mga manipulator, tunay na nakakatakot. Rin hindi nila alam kung paano ka gagalawin. Ugali number two, marunong maglagay ng malinaw na boundaries. Ang lalaking walang boundaries ay parang bahay na walang pinto. Kahit sino pwedeng pumasok, kumuha ng gamit, at sirain ang loob. Pero kapag malinaw ang boundaries mo, sinasabi nito, "Oo, mabait ako, pero may limitasyon ka." Halimbawa sa relasyon, kung may partner ka na paulit-ulit lumalabag sa usapan niyo, like respeto sa oras, privacy o pananalita, at hindi mo tinotolerate yon, ipinapakita mo na hindi mo papayagang apakan ka kahit gaano mo siya kamahal. Halimbawa sa trabaho, kung may boss o katrabaho na palaging hinihingi ang oras mo sa labas ng working hours, pero kaya mong magsabi ng, "Pasensya na, may personal commitment ako, bukas ko na yan gagawin." Ipinapakita mo na alam mo kung paano protektahan ang sarili mong kapasidad. Sa Stoic view, boundaries ay hindi tungkol sa pagiging masungit, ito ay tungkol sa pagiging malinaw sa kung ano ang mahalaga sa iyo at hindi mo kayang isuko. Marcus Aurelius once said, "If it is not right, do not do it. If it is not true, do not say it." Ito ang guiding principle ng boundaries. Huwag mong hayaang pumasok sa buhay mo ang bagay na hindi aligned sa values mo. Paano ito nagiging mapanganib? Kapag malinaw ang boundaries mo, nawawala ang kontrol ng iba sa oras, lakas at isip mo. Hindi ka madaling mamanipulate at hindi nila alam kung paano ka maaapektuhan sa paraang gusto nila. Kapag kaya mong kontrolin ang sarili mo at kaya mo ring kontrolin kung anong alam ng tao tungkol sa'yo, dun ka nagiging pinakamapanganib na lalaki sa kahit anong kwarto. Pero ang problema, maraming lalaki kahit may ganitong dalawang ugali ay hindi pa rin nakikita bilang mapanganib kasi kulang sila sa control at mystery. Kung wala kang kontrol sa emosyon mo, madaling mabasa at paikutin ang kilos mo. Kung wala ka ring mystery, nawawala ang intrigue sa'yo. Masyado kang predictable, kaya hindi ka nila tinitingnan bilang threat o kakaibang presensya. Tingnan natin sa totoong buhay. Example number one, nawawala ang control. May kaaway ka sa trabaho na gusto kang ma-provocate para magmukha kang masama sa harap ng boss. Binato ka ng insulto, pinainit ulo mo. Nag-react ka agad, sumigaw at napikon. Resulta, ikaw ang napagalitan. Lesson, kapag madali kang mag-react, ibinibigay mo sa kanila ang remote control ng emosyon mo. Example number two, wala kang mystery. May babae na interesado sa'yo, pero dahil binubuhos mo agad lahat ng impormasyon tungkol sa'yo sa unang linggo, nawawala ang thrill sa kanya. Alam niya na lahat ng kilos mo. Wala nang challenge, wala nang excitement. Lesson, ang taong predictable ay madaling i-take for granted. Kapag kulang ka sa control at mystery, hindi ka nakikita bilang mapanganib kundi bilang harmless. Ugali number three, mastery sa pagkontrol ng emosyon. Sa Stoicism, ito ang isa sa pinaka-core principles, yung kakayahang hindi basta-basta maapektuhan ng panlabas na pangyayari. Marcus Aurelius said, "You have power over your mind, not outside events. Realize this and you will find strength." Sa practical na buhay, paano ito gumagana? Sa away. Kapag may umaaway sa'yo, hindi ka agad sumasagot. Pinapakinggan mo muna, iniisip mo kung sulit bang patulan, at saka ka nagre-respond ng mahinahon. Sa negosyo o trabaho, kapag may pumalpak na project, hindi ka nagpapanik. Tinatanong mo agad, ano ang susunod na hakbang? Imbes na maghanap ng sisihan sa relasyon. Kapag may partner kang sinusubok ka sa pamamagitan ng selos o silent treatment, hindi ka bumibigay sa emotional trap, kalmado ka lang at steady. Bakit ito mapanganib? Kapag kalmado ka, kahit sa sitwasyong nakakagalit o nakakatakot, hindi ka madaling mabasa. At sa psychology, ang taong hindi mo mabasa ay naglalabas ng natural intimidation kasi hindi mo alam kung ano ang susunod niyang galaw. Paano ito i-develop? Don't mag-practice ng delayed reaction. Bago sumagot, bilang ka ng tatlo sa isip mo. Two, mag-journal ng emosyon. Isulat kung ano ang triggers mo para makilala mo sila. Three, mag-train sa discomfort. Gawin ang mahihirap na bagay kahit ayaw mo, cold showers, fasting, intense workouts, para masanay ang utak mo na hindi mag-react agad sa stress. Ugali number four, strategic mystery. So yung pagiging mysterious sa Stoic sense ay hindi tungkol sa pagiging secretive sa lahat ng bagay. Ito ay tungkol sa hindi pagbibigay ng lahat ng impormasyon at emosyon agad-agad. Halimbawa, sa negosyo, hindi mo agad pinapakita ang lahat ng plano. Huwag ka malo sa taong hindi mo pa lubos na kilala. Sa relasyon, hindi mo kailangang i-update ang partner mo sa bawat segundo ng araw mo. May mga bagay na personal mong pinapanatili, hindi para magtago, kundi para mapanatili ang individuality mo. Sa social media, hindi mo kailangang i-post lahat ng kilos mo. Sabi ng Stoic philosopher na si Seneca, "Silence is a lesson learned from the many sufferings of life." Bakit ito mapanganib? Sa psychology, tinatawag itong information gap theory. Kapag may hindi alam ang tao tungkol sa'yo, nagiging curious sila. And kapag curious sila, ibig sabihin may hawak kang control sa narrative. Paano ito i-develop? one. Huwag agad mag-share ng full details sa taong bago mo lang nakilala. two. Mag-iwan ng tanong kaysa sagot sa usapan. three. Panatilihin ang personal rituals or habits na sa'yo lang kilala. Kapag pinagsama mo, one. Hindi natitinag sa opinyon ng iba. two. Malinaw ang boundaries. three. Mastery sa kontrol ng emosyon. four. Strategic mystery. Nagiging lalaki ka na hindi madaling manipulahin, predictable o gamitin. At sa Stoic philosophy, ito ang pinakaimportante. Hindi para maging alpha sa mata ng iba, kundi para magkaroon ng kapangyarihan sa sarili mong buhay at kapalaran. Kung gusto mong makuha ang respeto at tiwala ng tao habang nananatiling kalmado at hindi nila mabasa, simulan mo nang i-practice ang apat na ugaling to ngayon. Kung may natutunan ka sa video na ito, comment mo sa baba, "Hindi ako pwedeng kontrolin," para alam kong kasama ka sa mga lalaking may disiplina, may prinsipyo, at may presensyang hindi basta-basta sinusubok. At kung gusto mong matuto pa ng mas malalim na Stoic strategies para sa leadership, relationships, at self-mastery, mag-subscribe na at i-hit ang notification bell para updated ka sa mga susunod pa nating videos. Kasi sa channel na to, hindi lang natin pinag-uusapan kung paano maging mabuting lalaki. Tinuturo natin kung paano maging mabuting lalaki na hindi pwedeng kontrolin ng kahit sino.